Good morning, vlog! Anyway, uh, ngayon lang tayo nakapag-vlog kasi natapos na yung mga gawain natin. Pero first of all, yung brief ko ay sinampay ko. Pinatutuyo ko yung brief ko. Ayos, ano? Para mabango, mamin. Ah, wala pa akong brief sa ngayon. Ah, susuot ko pa lang yan. Ha? Ito yung vlog natin. Nakapagsampay na tayo. Nakapaglaban. Nalinis ang mga motor. Okay, mga pinggan na itaob na dito para maibilad. Yung eskoba sa bahay, oh, ayan, sa lababo, binibilad ko na. Anyway, ah, ganito yung mga vlog natin for everyday in my life. Alam nyo naman yan, walang maililihim, walang maitatago. Ito yung uh, obligasyon at natural vlog ng buhay ng tao. Kung ganyan ang mga asawa nyo, eh, ibilang nyo na ako. Pero kung hindi ganito ang asawa nyo, kung walang ginawa, kundi laging may hangover dyan, talo sa sugal, babaero, sorry, malas nyo. Swerte diamond ko, di ba? Mga panty nyo, bra, lalabhan ko lahat yan. Kung ako wala pang asawa nyo, tepok sa akin lahat ng labahin nyo. Kita nyo, ubos agad. Ito yung vlog, wala nang katulad. Nag-iisang vlogger to the world, mamen. Pati natin may sinaing. Uy, may kanin tayo. Meron ba tayong ulam? Uy, may itlog pa tayo. Okay. Okay, ito yung vlog ko for everyday. Please like and share and support my channel, everyone. Huwag kayong manghihinayang. Huwag niyong uh, pagramutan na mag-follow kayo sa page ko, mag-subscribe kayo sa YouTube channel ko dahil walang ganitong vlog. Ako lang ang may ganitong vlog. Talaga ba yan, Nixon? Oo. Nakita mo itong brief ko, o binibilad ko. O, ayan, o. Kita nyo? Para maalis yung mga punjay, yung mga ano, o, di ba? O, brief ko yan. Divisoria yan. Nakita nyo, ang tibay niyan, mamen. Ilang taon na sa akin yan. Support nyo yung channel ko. Marami pa akong videos na gagawin sa channel ko. Malilibang ko kayo. Promise everyone. Yo, mamen, Bar Bar Vlog, shout out. Alam nyo ba to? Kung nanood kayo sa vlog ko, ito yung mga napulot namin sa kalye. O Canada, di ba? Ang dami natin viewers ng Canada. O, di ba? Canadian boy ako. Sa vlog lang yun. Sana ma-enjoy kayo sa channel ko for everyday in my life. Pumuputi na yung buhok ko. Ang bilis humaba ng buhok ko, mamen. Kapapagupit ko pa lang. Ano ba naman yan? Sana lagi kayo na-enjoy. Subaybay niyo yung channel ko. Lilibangin ko kayo at maglilibang tayo sa buhay ng libre at walang bayad. Thank you for watching. Welcome to my vlog. This is Nixon Lebron. Yo, mamen. Thank you for watching. Brief Binilad. Bye-bye.